Ayun, oh, ang daming mga kapwa, oh. Tingnan mo. <laughs> Ano namin, taniman. Titingnan natin kung maraming huli. <laughs> Ang ganda pala nito. Ito yung magandang negosyo ngayon dito. <laughs> Panghuli ng tilapia, gagawa ka lang ng ganitong kulungan, no? Kailangan marunong ka rin.
Oo, eh, ako kasi, picturan ko lang ito dun sa amin eh.
Ganito, ang dami huli, oh.
Picture ko, ginawa ko. Dahil may sukat din kasi ito eh.
May sukat din?
Oo, yung pinakang ano ng pintuan. Dahil pagka
Ayun, oh, ang daming mga kapwa, oh. Tingnan mo. <laughs> Ang ganda pala nito. Ito yung magandang negosyo ngayon dito. <laughs> Panghuli ng tilapia, gagawa ka lang ng ganitong kulungan, no? Kailangan marunong ka rin.
Oo, eh, ako kasi, picturan ko lang ito dun sa amin eh.
Ganito, ang dami huli, oh.
Picture ko, ginawa ko. Dahil may sukat din kasi ito eh.
May sukat din?
Oo, yung pinakang ano ng pintuan. Dahil pagka